Hello po, magandang umaga. So sa ngayon, itong makikita nyo ay ito ang aming ilagay doon na double padding sa wall ng aming biofloc system. So ito ay gamit na rin, pero pangdoble lang naman eh. So mas maganda ito. So ang gagawin ko ay susuka, dahil 8 feet ang width nito, ay magsukat lang ako ng 5 meters. So 5 meters, that is 15 feet. So yun, ang circumference doon ay nasa 31. So pasubra-sobrahan ko lang ng konti. Okay, that's all. Titingnan nyo kami as we go along sa paghati nito. Take care. Ang gawin natin, 5 meters. Ito. 5 meters, 5.5 na lang natin. Maano ka daw. Yan. Ito. Dito. Sige. Dito lang oh. Diyan lang, diyan. Na. So, yan ay, ito ay nasa 5 meters. Dadagdag tayo ng konti na maging 5.5. Okay. Okay, dito. So, yan. Halika. Blade. Kailangan. I-ano mo, Mike. Stretch, stretch konti. Dito, patras, patras. Hindi, doon. Yan, diyan. Up. Dito, konti. Stretch mo, hugta. Okay. Okay, yan ha. So, ito na po, natapos na. At ilalagay na namin yan doon sa tagiliran niya. So, yan po, makikita nyo. Papakita ko mamaya sa inyo ang aming ginawa doon. So, sige po, mamaya na ulit. Thank you.
Hello po! Magandang umaga sa inyo mga kapitbahay at mga tagapanood ng aking programa. Ito po, naglalagay na kami ng aming double padding na trapal. Bago namin ilagay ang aming biofloc na storage tank, ay kailangan amin muna ito i-plaster itong aming trapal. So, double protection na po ito at ngayon ipapakita ko sa inyo kung paano namin gawin. Ito lang, kailangan may pambutas tayo nito, and then kailangan din ay mayroon kayong cable tie. Ito po ang cable tie. So, halina kayo at mapanood nyo itong aming ginagawa. So, ito na po ang aming ginawa. At ito na. It will serve as parang padding na nga. At matibay-tibay na rin ito na kanyang bigyan ng protection ang aming trapal na biofloc. So, ma-stretch naman ito pag nilagyan na namin ng aming biofloc tank. So, for the time being, pwede namin ito malagyan pa ng in-between para tumibay sila. Pero, super kahit hindi na nga, pero okay lang. Mayroon pa naman cable tie. Okay. So, ito, ipagpatuloy namin to. I-off ko muna ang camera and then mamaya ipakita ko sa inyo kung ano pang aming dagdag na ipakita sa inyo. Okay, thank you po. Bye. I-test natin ito kung maganda ba ang kanyang daloy kapag binuhusan ko ng tubig. Ito. So, buhusan ko ito. So, titingnan natin dyan sa labas kung dumadaloy ba. Okay.
Okay. So lumalabas. Okay, good. At ayos ang kanyang elevation. So ito maganda na ito. Kung nakita nyo dito, iipitin na lang ito yan ng aming trapal. Ito. So maganda at konti ko pa na gawing slope para maganda prior na maglagay ako ng biofloc na circular pond na trapal. Okay, mamaya ulit. Thanks.